Alam niyo ba kung anong itsura ng buhay kapag biglang nagkadamdamin ng mga gamit sa bahay? Ganito ang nangyari sa akin noong isang gabi habang nagmamadali akong maghanap ng merienda. "Psst, ikaw ha? Bakit hindi mo ako binubuksan ngayong gabi?" Sabi ng refrigerator sa isang malamig pero may pikon na tono. Napahinto ako. Halos mabitawan ko ang hawak kong banana bread. "Hoy, refrigerator, nagsasalita ka?" "Opo, at alam kong napansin mo nang mas madalas mong gamitin ang air fryer kaysa sa akin. Ano, hindi na ba ako sapat?" Diyos ko, nagseselos ang refrigerator ko. Nilingon ko ang air fryer na parang walang pakialam sa lahat. "Eh, kasi, mabilis mag-init si air fryer," paliwanag ko. "Hindi ako mabagal."